Nagluto ako guys ng juicy Mediterranean chicken. Meron tong, ginisa ko muna siya sa bawang, sa shallots, at saka sa kamatis. And then meron siyang red, green bell pepper, red, green, yellow bell pepper. And then meron siyang fresh thyme. Ayan ito, thyme, fresh thyme yan. Magand-, masarap kasi sa manok ang fresh thyme. And then, minarinate ko yung chicken sa um, black pepper and salt. And then after nun, inano ko, senior ko muna siya. And then, nung mga fifty percent na luto na yung chicken, sinet aside ko din, niluto ko yung, ano, yung bawang, yung shallots, yung kamatis, yung red, yellow, and green bell pepper. Then after that, inilagay ko na yung chicken. And after nung inilagay ko yung chicken, nilagyan ko na siya ng, um, broth, chicken broth. And then, meron niyang white wine. And then, last part is lalagyan ko siya ng kalamata olives. Tapos, pag isi-serve na siya, lalagyan mo siya ng basil leaves, fresh basil leaves, at saka fresh parsley para for garnishing. So, ayan ang aking Mediterranean chicken. Juicy Mediterranean chicken by yours truly. So, masarap yan guys. Dami kasing utos ni Meta, kaya kung ano-ano na lang ang aking niluluto. Pero, okay naman ang kinalalabasan, di ba? So, yan ang aking juicy Mediterranean chicken with olives and peppers. Pero yung olives, last part ko na yan ilalagay. Kasi yung olives, kahit hindi naman lutuin, luto na yun. Kinakain naman ang olives ng, ano, ng hindi na kailangan lutuin. So, ayan. Juicy, juicy, di ba? Guys, magluluto ako ng juicy Mediterranean chicken. Meron ako ditong walong peraso ng chicken thigh. So, lilinisan lang natin. And then, hugasan natin maigi ang chicken. Oops. Ayan, dry lang natin maigi. And then, season natin to with salt and pepper. Okay. Hugas tayo ng kamay. Then, season lang natin ang ating chicken sa salt and pepper. Damihan natin ang black pepper.
Okay. Then, salt. I use pink Himalayan salt. Tama na yan. Huwag masyadong maalat. Masama sa katawan ng maalat. Siyempre, season nating maigi hanggang mag-well combine ang black pepper at ang salt. Then, set aside natin to. I-marinate natin siya for one hour para kumapit yung lasa ng black pepper at saka ng salt sa chicken. Balutin lang natin siya ng cling wrap para lalagay natin sa fridge para yung fridge hindi siya mag-aamoy lansa kasi ang chicken is malansa. So, ayusin lang natin ang pagbalot ng cling wrap. Then, lagay natin sa fridge. Marinate natin to for one hour. So, habang minamarinate natin chicken, maghiwa tayo ng kamatis. Mangangailangan ako dito. Dapat malaking kamatis. Since wala akong malaking kamatis, cherry tomato na lang ang gagamitin ko. Parehas, kamatis pa rin naman yan. Ayan. Mga ganyan lang. And then, meron ako ditong traffic lights na bell pepper. Hiwain lang natin siya ng ganito ka mahabang hiwa, ganito. Pero maninipis lang, huwag masyadong makapal. Ganyan lang, ganito lang. So, ito na yung aking red, green, and yellow bell pepper. And then yung aking kamatis, nahiwa ko na siya. So, set aside muna natin. So, guys, meron ako ditong anim na shallots, tapos pitong garlic, and then herbs na fresh thyme. So, kailangan din natin yan. Hiwain lang natin ang shallots ng quarter size, ganyan. Ganyan lang na size. Yan. Tapos yung bawang, i-slice natin siya. Ganito. Ganyan lang. Yan. So, mag-start na tayo magluto. Nagpainit lang ako ng cast iron pot. Ito ang ginamit ko kasi magandang magluto sa cast iron pot kaysa sa normal pot. So, kapag mainit na to, ilalagay na natin ang ating ibang, yung manok, i-sear muna natin siya. Yan, mainit na ang pot. Nilagyan ko na siya ng ch- Ngayon, lagay na natin yung ating chicken.
Igisa lang natin ng chicken hanggang maging lightly brown na siya, both sides. Kapag lightly brown, set aside natin ang chicken. Yung ibang part ng chicken, brown na. Ito, tatanggalin ko na to. Hanguin na natin guys ang chicken. Ngayon, i-set aside natin yung ating nalutong chicken. Then, sa parehas na pot, lutuin lang natin, igisa lang natin ang onion, ang ating shallot, and then ang ating yellow, red, and green bell pepper. Gisahin lang natin hanggang lumambot. Yan, gisahin lang natin hanggang lumambot ang ating bell pepper. Huwag kayong mag-alala sa ano, hindi ito sunog. Ito yung skin ng chicken na dumikit sa ating pot. Mamaya madideglaze yan kasi gagamitan natin ng chicken stock at white wine. Then, dahan-dahan natin guys, lagyan ng warm um, chicken stock para ma-prevent yung sunog ng shallots at ng bell pepper. Ayan o, nadideglaze na yung ating ano. Ang sarap nito. Okay, dagdagan natin uli ng ating chicken stock. Kung wala kayong chicken stock, water at saka yung, yung cubes, i-dilute nyo na lang yung ano, yung cubes sa mainit na tubig din. Para na rin yung chicken stock. Then ngayon naman guys, lalagay na natin ang ating tomato. Stir occasionally para nawawala yung burn part ng manok. Ayan oh, wala na, na-deglaze na siya. Then yung ating thyme, twelve sprigs of thyme ang ginamit ko, ang nilagay ko. And then ang ating one tablespoon ng turmeric. Lalagay ko na yung aking turmeric. Ayan. Okay. Then haluin natin. Lutuin lang natin siya for five minutes. Then ilalagay na natin yung ating nalutong manok. Ang bango ng thyme, grabe. Perfect yung amoy. Then lalagay na natin yung ating chicken. Panghuli natin ilalagay ang kalamata olives kasi ang olives is luto na. Pero kung wala kayong kalamata olives, okay lang na hindi kayo maglagay. Pero dapat talaga merong kalamata olives.
Tapos, i-simmer lang natin siya for five minutes sa mahinang apoy. Sa alalay na apoy. I-cover natin. Then, gagarnish natin yan ng basil leaves at saka ng um, fresh parsley. So, yan ang aking juicy Mediterranean chicken. Kita nyo naman, juicy-juicy naman talaga siya. Oh. So, tatakpan ko lang siya. Lulutuin lang natin siya for another five minutes since ang chicken is luto na. Another five minutes. And this is all done. Then, lalagay natin ang ating Kalamata olives sa last part ng pagluluto. So, check natin guys ang ating juicy Mediterranean chicken. Ayan na siya. Luto na siya. Binagbalik rin natin para yung kabilang part ng chicken is malagyan din ng sauce para maluto din. Wow! Look at that guys. Ang aking juicy Mediterranean chicken. Ang dami kasing utos ni Meta, kaya kung ano-ano na lang ang niluluto ko. Nag-iimbento na ako ng mga luto, pero it turns out good naman, di ba? So, yan ang aking